Welcome back kami sa aking YouTube channel. Yan, bali andito na ulit tayo sa Pagbilao. Ay, talaga naman, ah, yung aming mga ginawa kagabi, mga idol, pagkadating namin, nilagyan agad namin ng araw at star.
Transfer mo pala ako eh.
Ah.
Pagkaliit.
Ay, piniplex niya yung kanyang sumba.
Sumba. Hindi, pamalo ng bata yan. Pag mga palikot-likot.
Ah, pwede na. Dapat di mo na masyado ninipisan.
Alay.
Ba't hindi mahutok?
Hindi, nauutok.
Yung mahutok, ang tigas.
Hindi mo.
Nahuhutok, ay hindi naman ako marunong magawa nun eh.
Hahabaan mo lang ng konti. At mga ayaw ilagakabit mo rito sa tura-turang are. Hindi, sinlaki na rin.
Ay, hindi nga pwede yan.
O, tamo, may sukat pa.
Sinlaki na rin sa iyo, man.
Ano?
Sinlaki niyan. Yun na nasa dibuwan na yun, mga idol.
Mga bibit.
Balik palili pa rin natin, mga idol, yung ating ginawa din ng lawing na iwanan at di pa raw rin na-test fly.
Eh, saan ito pwede makakabit?
Doon sa maliit.
Diyan sa kwan. Sa maliit. Diyan sa kwan. Di na sa pula.
Oo. Oo, ang lambot ng ano niyan.
Ang lambot ng kwan na rin, bawig.
Sabi, mm, tanong yun niya kay Ina.
Yan. Mga idol, ang, da ang dami ko nang ginawa dito, mga idol, sa Saranggola. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Areho, katutubos lang sa puno, oh.
May anim pa. May anim pa doon, mga idol. May anim pa.
Areho, katutubos lang sa puno, oh.
Yan, katu aray, katutubos lang doon sa puno ng buli.
Butas-butas, oh.
Napakataas.
Kukuha lang namin, mga idol, di lang namin na-vlog. Napakataas.
Nanonood yung dalawa sa dulo, eh.
Ayos na kayan?
Ay na yan.
Ayos na yan, buyawasan ko na yung puwit niyan eh. Yan, mga idol, update ko kayo pag na palip, papaliparin na natin yung, ano yun, yung,
Patitin nyo na pagkataas.
ano. Talaga mga idol ay hilig talaga namin din papagayo.
Hindi naman natin. Ang bawit.
Papagayo lang talaga ang hilig namin.
Ay, huwag, akin yan pala.
<laughs> Yo, magbak ng makina.
Tsaka magbiyak ng makina.
Yan, oh, mga nagbabak sila ng makina rito, mga idol. Yan. So, update ko kayo mamaya kapag papaliparin natin. Tapos, i-update ko rin kayo doon sa itsura ng ating biglawin.
Marami ho kami binabak din eh, iba-iba.
Abi ko na pala, walo na pala nagawa ko din eh.
Walo nga, pasampu nga yung ano.
<laughs> Pakita.
Pagka kailangan niya ng mga motorcycle parts, overhaul, dito meron.
Yan. Dito, dito, P M nyo ka.
Plastic ng saranggola, meron din.
Plastic.
Plastic ng saranggola.
Plastic ng saranggola, meron din kami, mga idol.
Soon to Shopee.
Panali sa saranggola, meron din kami niyan. Kaya mga update ko kay mga idol mamaya.
Ano sa akin? Okay, dito na.
Yan mga idol, balik palili pa rin na namin ni J C Boy. And sa mga bago, huwag kakalimutan i-subscribe ang channel ni Kuya Franz at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aming mga palipad. Kaso nagkagusot-gusot na yan eh, oh.
Oo. Kasasampit.
Kasasampit. Eh, hindi pa naman napapalipad yan ha. Kasasampit doon sa may, yan, mga idol, oh. Yan. Ako ang gumawa niyan, mga idol. Ito. Yun, dalawang ayon. Patatlo yun. Tapos may dalawa, may isa pa doon sa taas. Baga mga idol, ito yung quad. Ito yung lawin, mga idol. Baka nami-miss niyo yung lawin natin, mga idol. Yung ginawa nating malaking lawin. Ito na siya. Ito. Sobrang Ayan oh. Wow, ang laki mga idol oh. Talagang mula rito hanggang doon sa may dingdingan talaga, saktong-sakto siya. Para siyang isinukat mga idol. Ay oh. Hey, wala pa rin siyang pinagbabago mga idol. Maganda pa din. Hmm. Ano? Yan.
Ganda pa ng pabalat.
Ganda ng pabalat. Dala mo yung pise.
Kulay na kulay ka, alam mo yung mga bagong pabalot.
Yan mga idol, palili pa rin lang namin to. Sino maghahawak ng ating camera?
Yun lang.
Yun lang. Tatalian lang ni G C. Mahangin na oh. Nasimoy na mga idol eh.
Si Kuya Seth lang.
Ah, pupuntahan din eh. Siya magbibideo sa atin. Ah.
Okay, ayun na.
Yan mga idol, eh, shoutout nga pala sa nag-comment sa latest post natin dyan mga idol, yung palipad namin ni Najiro. Yan, salamat po sa patuloy na pagsuporta kay Kuya Franz mga idolo. Yan, di ko man kayo, di ko man mabasa yung inyong mga pangalan, at least yan, nakita ko man ang inyong mga comment. Yan po ang inyong mga comment mga idol. Salamat po. Oh! Ah, mga idol. Bombahe.
Ang unang pagbitulog.
Yan. Yan mga idol oh.
Video pa.
Yan, ang ating si Kuya Sismar,
What's up?
A K A Mekaniko. <laughs> Ah.
Okay lang, di naman babaero, no?
Ah, oh.
<laughs>
Ah. <laughs> Oh, lakas ng hangin. Oh.
Dapat tayo nagdala ng saranggola. Wala, pinagdadala kita eh.
Ay, pagdadali natin sa saranggola.
Kadami na din.
Napakadami na din eh. Ah, pag lumipad na rin, tatambang ko na. Yan mga idol yung ating ginawa na hindi na napalipad ay.
Okay lang sumampit. Basta't makukuha yung aking sumba.
Oo. Ang naman sabi nga namin kahapon, nung kami nagpapalipad, ilan yung napinalipad namin? Lima. Sabi namin, kahit may malagot din ng isa. Hindi kami nanghinayang sa saranggola, pinanghinayangan namin tansi.
<laughs> Siya nga.
Oo. Palabasa sa amin, ang paggagawa ng saranggola, wala na, mani-mani na lang sa amin yan.
Shoutout kay sir.
Mani-mani na lang sa amin.
<laughs> Ba't nga gayo? Ang lakas ng hangin, ano?
Ay, narito kami.
Huwag na kayong umalis.
Sabi ko sa inyo, pag kami napupunta rito, automatic yan. Ganyan din yung aking ginawa dong dilaw yan. Galing manayog eh.
Oo.
Oh, nilulos ko lahat dun yung aking numero ninety. Ay, isang daan.
Tis-tis muna tayo at wala tayong panghawak ngayon. <laughs> Sira eh, ano? Oh, yan, sumsum lang natin. Nasaan na si Kuya J C?
Ayun, kita, kita pa din na. Malinaw pa din.
Oh, siguro naman ito cellphone na to eh.
Layo pala ng ano niya, ng zoom niya.
Mm.
ten times so yan eh. Yeah, dyan na lang! Tingnan natin kung lilipad, kung aangat.
May dalawang libo ah, na ano.
Yeah!
Na tawag doon. Ah, stabilizer. Mura-mura na yun.
Aba, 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 aba.
Ala, sirok.
Ang bagdalit!
Oh. Ayan na, sumirok na. Oh. Sumpit.
Boy, taas mo pang konti!
Sumampit po siya.
Nasa niyog!
Ang ganit!
Ha?
Dala si Kuya Franz eh.
Ganit!
Ano ba pinalipad?
<laughs> Yung kay Kuya Jeric.
Ang ganit!
Bumaba.
Hindi ko na mabigyan.
Bumaba na.
Saan pumunta?
Nasaan na?
Sa niyog?
Pit, doon sa minyog.
Ang ganit mo, no?
Ikakat ko muna re.
Ang
Take one.
Kailan start ng pasok niyo, sir? August?
No!
Hindi, ah, ano, July.
July? Ah, July na rin.
Baka mga July twenty-six, twenty-eight, ganyan.
Ah, third week na. Third week na.
Oo.
Last week, ah, last.
Ang last week pa pala, kala ko nga ngayon eh. Pero nag-report na nga kami. Mga teacher.
Hindi ko nga hawa ko sa puno na.
Mas diretso na yan, ah, brigada na.
College ng mga puno-puno na yan.
Enrollment. Talang. Ayan na oh.
Ito na naman. Magdadayet na naman si Kuya Vic.
Ayan na, itatalang na oh. Si Aguila.
Oo, matatanggal.
Mahangin nga ngayon.
Natanggal yung ano.
Hoy! Dito ka na lang!
Wala pa.
Layo, one hundred meters oh. one hundred meter dash. Ayan, ang walang kiling oh. Gumanda. Ah, ayan na naman, kumiling na naman.
Hindi nabigyan.
Up, up, up. Ikot na naman.
Tagilid ang sumbay.
Nako. Parang nasirok nga. Ah, ayan na, ikot na naman. Ganyan yung kanina eh. Ikot ng ikot oh.
Ngayon, Lolos.
Ang gago.
Natinik pa ako.
Saan doon?
Hmm. Yan! Yan! Ayos na! Ayos na! Huwag lang pasisirok eh. Pag sumirok eh, talagang diretso na. Pwede na! Kaya huwag pasisirok, dire-diretso yan. Yan na.
Hayaan mo na muna. Mama po at mapatid.
Sayang ang bawig. <laughs> Ah, ay, lagot na rin. Lagot! Lalagutin! Lalagutin!
Ilayo mo na doon, Jesse. Para kung malagot man, hindi malapit-lapit yung kabulin. Yan, tumampay ah.
Yan na, ayos na. Ayos na, nakakapangamba lang yung tali. Lagot na rin sa eighty.
Nakahatakan natin.
Maganit kuya. <laughs> Yeah.
Nangahit na ito. Ala, ay huwag kang malalagot, hayop ka. Hindi na sinasabi. Aba! Kahit kayo hindi nasasaktan. Gusto yatang masaktan. Sampit ko kayo din eh. Ayun na, oh, Jericho. Siguro naman ay.
Natempla na, nakuha na yung tamang tamis. <laughs>
Mahina nga yung bata. Mahina, mahina pa magtimpla nga yung bata.
Ano, gusto, ayaw kasi ng kape.
Ay, ang kape.
Hindi ako mahilig sa kape.
Ang gusto ay Mountain Dew. <laughs>
Kaya ayos na yan.
Ay, sa ito, ibaba na natin to. Baka ma- madali pa yung aking sumbay, hayop na yan.
Ayos na.
Bakit na ito?
May pagkalagot talaga yan.
Lagot nga na, tigas eh, may gitna nakatapat to.
Yung mga idol, bali test fly lang naman to mga idol. Tinimpla lang namin. Medyo adjust ko lang ng konti pa yung parisukata.
Pero ayos na, hindi ko pinasisirok. Pag sumirok yan, dire-diretso yan eh. Bin, unti-unti ko lang binibigyan.
Maganit yan, Kuya Sismar.
Alakas dyan.
Huwag ka mapapatid.
May kiling pang konti.
Oh, yan oh, yan, ganyan likot. Yan, pag sirok niyan, diretso na yan.
Hatak, pa para makangat.
Ay, aray ko, aray ko.
<laughs>
Naiipit yung kamay ko.
Ay, bitaw, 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 bitaw.
Yung mga kamay ko, nakapulo, nakapulo sa akin.
Bitaw, bitaw. Ay, nakapulong pala.
Nakapulo sa kamay. Okay, bigi. Yan, ayos na muna yan.
<laughs> Ang galing.
Ang maganit.
<laughs> Maganit nga, no?
Galit nga, hindi nga ari yung tansin. Ayan, oh.
Ay, medyo may, kan, medyo may ladong konti.
Bakit ngayon?
Hindi nangihinahin dyan sa saranggola, doon sa bawig lang.
Tabawag ba nang hinaya?
Ano, katagal na nun. Hindi nyo kay Maki, ah.
Ay, sa'yo, mga idol.
Baba mo na, J C. Oh.
Ah, hindi ko ano eh, may tama nga aking daliri oh.
Mga papa, uyo, ay baba. Medyo may ladong konti. Laro-laroin mo lang ang pisi. Nawawala ang hangin.
Kakatakot nga, nawawala. Ang tigas, oh. Oh. Oh, ang tigas. Oh.
Ay, matigas nga.
Lakas ng sumba.
Ano, patay.
Ayan na.
Ayan na! Ay, inang!
Huwag kang malalasot, talang naman.
Inang! Abang na naman yung mga bata doon.
Inyo na yung saranggola, huwag lang yung aking ano. Ah, ang tigas.
Ha?
Ang tigas.
May pagka...
Matalim yung pag, matalim ang
May pagkalagot nga ito.
matalim ang iti ang hirap. Ayun oh, may nagpapalipad oh.
Asan? Yun o.
Yun oh.
Yun, bubunto.
Oh, yung ano, pangsukat ng akin.
Bub, bubuntutin.
Kukunin ko. <laughs>
Ah, mga idol, update ko kay mamaya mga idol.
Muna natin na, utay-utay, are.
Idol, bababa na namin yan.
Yan ah.
Ya, bigi. <laughs> Bigi, bigi, bigi. Op, huwag mo kalulusan, baka sumampit sa niyog. Nagwawala. Hatak, baba, hatak, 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 mo, paparna eh. Babalik yan. Yan, oh, okay re. Ay, bababa natin, baka makasungot na naman doon sa niyog eh.
Lagi paniyog ang punta eh.
May kiling lang konti. Adjust lang natin, konti lang eh.
Konting-konti lang. Yung bawig lang yan. Wala sa timbang. Naku po. Mahuga na pa ata.
Matigas naman adyohin niya.
Ay, kaysa doon sa dulong yun, yung
Balotong.
Kaysa doon sa gudulo na yung pinagsampitan ng isa. Ng sirena na yon.
Yan, ganyan ka na lang. Huwag kasi sibugin ng hangin. Pag sinibog ka ng hangin, yari ang kamay din eh. Ya, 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 ya.
Biglang lulos. Ayun, hindi naman siya nasirok sa ano eh, kanan. Yan, nasa kaliwa lang. Wala, pag binabatak, lalong nasirok.
Ano, pasasampitin na kita dyan.
Mamaya may baba. Mamaya may baba. Pag tinakbo yan. <laughs> Yan ang magkabuli yan.
Mga idol, pakuha na natin kay J C Boy, mga idol, okay na.